Good Sunday ngayong Sunday, April 7, 2024, at ako'y nagpapawis po dahil hindi ako naka-ride kanina kasi ang aga-aga pala, tapos ang laki ng butas, hindi ko alam kung bakit. Tapos yun, wala naman ako reserbang inner tube, kaya naghanap pa ako ng pa-vulcanizan para maayos yung aking bike. Tapos yun, hindi ako nakasama kanina sa riding ng Pisantino, kaya ito, hapon na bumawi ako, kaya nagpahinga muna po ako sa may Soliviento. At ayan po, yung hapon na yan, medyo mainit, nagpapawis tayo. Tapos pagkatapos ko po dyan sa may Soliviento, pahinga lang. Kasi po, inapo ako dyan. Sobrang init na at ramdam mo yung ano, kahit alas 4, alas 4:30 ng hapon na. At dyan po sa Soliviento na yan, mabait naman po mga guard. Basta hanggang dyan ka lang, huwag ka lang pong papasok sa area nila. Payag naman po sila dyan na hindi naman po sila nananaway. Tapos pagkatapos ko po dyan sa Soliviento na yan, pumalik naman po, sinunod ko dyan ay ang Sitio Karay. Siyempre, doon po, wala rin po nagsisita doon. Anytime, anywhere. At kung anong gagawin nyo doon, okay lang. At shoutout kay Kuya, pauwi na yan. Sabi sa akin, hindi pa pwede doon sa kabila kasi may ginagawa. Kaya sabi ko, ma, Kuya, eh. Tapos ayan, paypay na lang po tayo dyan. Maya-maya lang po, bababa na ako. Pupunta na po ako Sitio Karay. At pagpunta ko po sa Sitio Karay, nagpangita po kami doon ni Paring Michael. Siyempre, kailangan din ni Paring Michael ang ganyan, magpapawis, mag-training ground na yan. Sinimulan ko na po pumanik dyan, ayan, nakita niyo naman po yung init na, ano, kung tatanungin niyo po kung bakit lagi ako nandyan, ay solve naman po dyan kung gusto niyo magpapawis. Yung pagpanik niyo po dyan ay hindi naman po ganun kataas. Basta kaya unang tuhod niyo. Ingat-ingat lang po tayo dyan pag pumapanik po dyan. At solve po tayo dyan, ayan, papakita at magpapakita ang bida dyan. At tapos po niyan, syempre, sa medyo, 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 medyo na eh. Paulit-ulit eh. Medyo mataas na at hirap na ang pedal. Tatanggalin ko na po yung camera na yan. Tapos after po niyan, ayan, as na po ako. Ayan po yung sinasabi ko sa inyo. Nagkwentuhan kami ni Paring Michael dyan about sa basketball, sa training niya. Kaya sabi ko ay Paring Michael, good luck. Galingan niya pa sa susunod na laro niya. Natutuwa ako, nakikita ko siya nakaka 3 points sa TV. Shout out kay Pare Michael yan, nagpangita kami dyan. Naghiwalay kami dyan. Ako pumunta ako ng Bukal, nabitin ako ng konti sa pagpapawis, at siya po ay nagpunta ng Mountain Peak. Ayan po. Tagal namin nagkwento niya ni Pare Michael dyan sa ibabaw ng Sitio Karay. Nagpapapawis at nag-ano rin siya ng stamina niya dyan. At ayan po si Pare Michael, dyan ho, pagbaba namin, naglakad ho kami, nasa Biwalay, tapos ayan po.
Buti na lang po naka one way papuntang Calamba yung ano, sobrang haba ng traffic, di na po ako tumawid at wala naman po ako makakasalubong. At yan po ko lang po na pa one way papuntang Calamba, kaya dyan na lang po ako dumaan sa may kabilang way. Kaya kung tatanungin nyo bakit nandyan ako sa kabila, naka one way naman po, nakaharang naman po yung kasalubong dyan. At after ko po dyan, pumanik na po ako ng Solibee, hindi po Solibee to, Bayview. Ayan po sa Bukal po yan, Bayview po. Bukal na po yan, tapos yan panik-panik po ako dyan. At after ko po niyan, makapanik dyan, tumambay lang po ako sa may Naruto, Naruto Bukal kung tawagin. At after ko po tumambay dyan, may naaamoy po akong something sa kilikili ko. Kala ko na hawa na ako dun sa kakilala kong iyakin na amoy umo. Shoutout nga pala sa'yo sa kakilala ko. Kala ko meron na rin akong amoy kagaya na sa'yo. Yung kilala kong tuwing ikalawang araw naliligo, tapos ang ginagawang mall Mercury Drugs. Tapos ang ginagawang pabango, Katinko at Efficascent Oil. Shoutout sa'yo. Naiyak kahit may kachat, nag-i-emote. At kay Ate Baby Jollibee at kay Ginginir, shoutout sa inyo. Gala pa more. Yun lang, joke lang po. Shoutout, akala ko meron na akong amoy eh.